Get ready to feel the warmth and positivity dito sa ating Sunshine Stories. Una rito, viral video ng pagharana ng isang lolo sa kanyang asawa, nagbigay kilig sa netizens. Sa video na in-upload ni Norlin Jane Kabigting, makikita ang unconditional love ng isang lolo na hinaharana ang kanyang asawa sa isang mall sa Clark, Pampanga. Ayon sa video uploader na si Norlin, naglalakad lamang siya sa mall nang biglang napansin niya ang mag-asawang ito na tila ba kakaiba ang pagmamahalan dahil kahit matanda na sila ay nandun pa rin ang ngiti sa kanilang mga labi at pinatunayan nila ang lyrics ng kanta na "I'll Stay With You Through the Years." Ano ba yun? Nangingilabot ako. Ang sweet-sweet talaga ni Lolo at Lola. Well, as of now po ha, ang naturang video ay meron ng 2.5 million views at 542,000 likes. O, di ba? Sino ba namang hindi kikiligin? For how many years na sila nagmamahalan? Eh, dapat maging inspirasyon po yan para sa marami sa atin na dapat ay wagas ang pagmamahalan ng mga mag-aasawa.